Meron pong ano, meron po kasing problema. Meron ho kayong babayaran sa akin.
Magkano po? Naku, napakadami.
Oh, ayan po yung listahan. Babayaran ho niyo sa akin, ha? Hindi po kasi siyempre sabi niyo, gusto niyo magsimula ulit.
Ah, nag-grocery.
Eh, siyempre. Patatagalin ko pa eh. <laughs> Hug niyo naman si nanay.
Sabi ni mama niya na, nasaan na kaya yung dalawa na yun? Saan kaya dinala? Okay, anong pakiramdam, mga kuya?
Nakakapagod po pero masaya po.
Ayun. Si Kuya Emil, anong pakiramdam?
Masaya po kasi matutulungan po yung
Okay. Lahat naman ng mga ibang successful ngayon ay nagmula sa ano eh, maliit tapos
Napalaki.
mas napapabilis lang yung pag-asenso ng buhay o pag-ginawa ng buhay pagka nagtutulungan talaga. So yun, kaTechRam, mamaya update po namin kayo. Bye! Smile niyo munang malupit. Kuya Emil. Yan ang maiyak. Nay, sorry! Nagaya ho yung mga anak niyong kumain eh. Nagaya po yung mga anak niyong kumain. Sorry po, nagutom po sila. Kumain na po pala kayo? Yeah.
Eh, tinetext ko, pinachat ko nga po kung nasaan eh. Hindi ko alam kung saan nakarating.
Pasensya na po. Hindi mo pala nilagay ito dyan. Hawak-hawak mo pa. Meron pong ano, meron po kasing problema. Meron ho kayong babayaran sa akin.
Magkano po? Naku, napakadami.
Oh, ayan po yung listahan. Babayaran ho niyan sa akin, ha? Hindi po kasi siyempre sabi niyo, gusto niyo magsimula ulit.
Ah, nag-grocery.
Eh, siyempre. Patatagalin ko pa eh. <laughs> Hug niyo naman si mama niyo. Ah, Nay, itabi niyo to. Nandyan po. Iaayos na ho natin yung ano niyo. Parang tinitignan yung dulo ng total. Huwag niyo nang alamin. Mamaya niyo na hong alamin yan.
Dami.
Ang ano na natin ngayon, tutulungan ho namin kayo mag-ayos. Gusto niyo ba?
Baka nakakahiya naman sa inyo.
Hindi ho. Wala akong problema. Maliit na bagay. Kayo talaga, Nay.
Tanggalin mo yung mga gamit mo doon.
Ito po yung ano, ito yung apo, si Kiel Patrick Cruz.
Kiel Patrick. Oh, lahat po ng mga award andyan. Ayun ang isang tambak niyang medal. Sila.
Inakot niya. Ay, ito yung anak nung pasaway na sinasabi.
Opo.
Nasaan yung pasaway?
<laughs> Ay, halika nga rin eh, Karina.
Ate!
Halika rin eh, kanta ng kanta, huminto lang.
Habang nag-aayos tayo dito sa ano, chichikahin ko nga itong pasaway na to, ba't nagkakaroon ng pasaway na anak? Ex-Japan po pala kayo?
Grabe naman si nanay.
Ang kasama po niya nun, ano, mga artista sa Channel 2.
Sino po yung kasabayan ng mga artista na?
Dancer yun. Hindi yun. Ano.
Dancer ba?
Mga dancer. Dancer po ng ano nun. MTV. Tsaka dati po yung SOP.
Wait lang, mapunta muna tayo kasi gusto kong kwento to. Pasaway ka daw sa lahat ng mga anak, naging pasaway ka.
Mm. Mm-hmm.
Bakit?
<laughs>
Okay, ba't naging pasaway po kayo?
Wala po. Na daig ng puso.
Eh, dinig mo si mama mo kanina. Ang tawag niyo po kay mama niyo?
Nanay po.
Ah, nanay. Dinig mo si nanay kanina, nagdusa siya sa'yo.
Opo.
Halos hindi siya makamove on, buti na nga lang daw may mga nagpayo, kinakausap siya.
Opo.
Gaano ba katagal yun sa tingin mo? Gaano mo katagal pinagdusa si mama mo?
Hanggang ngayon po. <laughs>
Hanggang... Bakit?
Hindi pa yung sabihin. Siyempre po, lagi niya sinasabi pag ano, yung sayang nga po yung pagkakataon ganyan kasi marami po opportunity na nalagpas ganun.
Alisin mo muna, baka may basahan na.
Okay. Ramdam ko din yung ano nito kasi sa kabila ng... Alam ko na pagka tumatawang ganun eh. May ano, may tinatago.
Alam ko naman po yung pagkakamali ko eh. Pero nandoon na po, wala na po ako magagawa. Tinanggap ko na lang po.
Paano po ba nagsimula yung... Siyempre, nandiyan naman sila.
Opo, nag-ano po kasi ako nung nagbabanda po ako noon. Yun po nagsimula. Hindi ko po akalain na yun, magbubunga ganyan.
Ba't iniwan po kayo ng asawa niyo? Paano po ba kayo nang iwan? O siya po yung...
Maano po kasi komplikado eh. Kaya umiwas na lang po, iniwas na lang din po ako ni nanay, ganyan. Pinauwi po ako dito. Sila po yung nag-ano sa akin. Ang hirap din po mag-move on nun eh. Tas yung, di mo ba yung pag nanganak yung postpartum? May gano'n. Lagi na lang ako naiiyak. Kahit wala namang nakakaiyak, bigla na lang ako iiyak.
Sa tingin mo ate, Teresa, ba't nagdudusa si nanay?
Kasi po, mataas po yung pangarap niya sa akin.
Mm.
Unang-una po, ako yung nag-iisang babae, panganay. Tapos, ako po yung inaasahan nila na makatulong sa kanila.
Paano po nagsimula yung ano, nag-aaral po kayo ng college?
Hindi po. Kasi po, ano po, yung pinanganak nga po yung kapatid kong si Emil.
Mm.
Dapat po, ano nun ay magka-college po ako. Hindi na po natuloy.
Mm.
So sabi ko po sa nanay ko, nagtatrabaho po ako sa pinsan ko na may hardware.
Mm.
Sabado at Linggo po. Yun, para po meron akong pambaon sa school.
Mm.
Kasi nga po talagang gahol na gahol kami nun. Tapos doon ko din po naranasan yung magtanim sa bukid.
Mm.
Hanggang sa naisipan ko po nung nakagraduate na po ako ng fourth year. Sabi ko po sa nanay ko, mag-a-abroad na lang ako, mag-Japan na lang ako para makatulong ako sa kanila.
Mm.
Maganda naman po sana yung ano eh. Yes, hanggang sa na-stop po yung pag-Japan nung time na yun. Ngayon po, yun po, napunta po ako sa pagbabanda.
Mm. Gaano kayo katagal sa bukid yung nakikitanim?
Ay, hindi naman po matagal yun. Ano lang, kasi ilang ano lang po kasi hindi ko po kinaya. <laughs> Ang hirap, kaya pumasok na lang po ako sa hardware.
Mm. Hardware.
Opo.
Yung pag-abroad, yung pagja-Japan ate, kasi marami po akong nakilalang nag-abroad, nag-Japan. Ano po yung naging trabaho po niyo doon?
Singer po.
Hmm. Tapos gaano po katagal?
6 months, 6 months lang po yun. Nakatatlong beses lang po ako ng balik hanggang sa dumating na po yung time na nag-stop, in-stop po talaga nun yung pag-abroad.
Hmm.
Kaya po ako nahinto nun.
Opo, pero ang daming yumaman no sa pagja-Japan.
Opo. Kung nagtuloy-tuloy po sana yun, magtutuloy-tuloy kami. Kasi yung unang alis ko po, nakabayad kami ng utang.
Hmm.
Ng mga utang.
Ah, kumbaga,
Lahat yung kinita ko po, nakabayad po kami ng utang noon.
kay mama mo, yung kay...
Opo. Dahil nagkautang pa nga po kami noon dahil kay Opo.
Ugat-ugat eh, no, yung nagka, ano na yung ano.
Opo.
So, yung 6 months mo, nakabayad ka sa utang na nangyari nga kay Kuya Emil na pag...
Opo. Tapos nakakabawi-bawi na po sana ako nung pangalawang alis ko na kahit paano po nakapagpundar na rin ako ng alasong.
Mm.
Kahit ito nga po, yung mga ganyan, napais-ais po ng kaunti. Kung nagtuloy-tuloy po sana, nung time na yun, yun, baka po, ayun, maganda po yung naging ano.
Mm. Mm. Sa tingin mo ate, ba't di siya kaya nagtuloy-tuloy? Kasi may mga reason at purpose eh.
Time po kasi nung nagja-Japan ako nun, puro first timer nga po hinahanap na, tas mga bata po talaga.
Mm.
So pasok naman po ako nung time na yun. Tapos dumating nga po sa point nung kay, alam ko po nung kay President Arroyo pa yun eh.
Mm. Mm.
Nag-stop po talaga, tinigil yung pag-abroad. Kaya nung yung sa pangalawang balik ko po na yun, na-stop po ako ng 2005 po kasi yun eh.
Hmm.
2007 na po ako ulit nakabalik. Kaso naman po, yun naman pong naging manager ko doon, yung parang naging swapang po siya, kinuha po, halos ala rin po natira sa akin.
Hmm.
Kasi lahat po nung naging utang, nagpinamparasis po ulit ng papel ko noon.
Hmm.
Kinuha niya kaagad lahat, ala halos po natira sa akin.
Hmm.
Kaya parang nagpagod lang po. Kaya nung pinababalik niya po ako, ayoko na.
Hmm.
Hanggang sa ayun po, ano na po ako, nagbanda po. May kumuha po sa akin.
Pero kung titignan mo, yung ginawa mo din ano din, eh, 'no, para din sa pamilya mo din talaga, eh, 'no?
Opo. Opo.
Ano nga po yung ano ba yung
Nung hindi na siya nakapag-abroad, pinipilit ng manager niya na sa Manila siya para pa daw pagka may nakakita sa kanyang ano, yung kukuha, madali na.
Hmm, oo.
Di pinayagan ko naman.
Hmm.
Kasi tiwala, saka sinasabi ko naman sa kanya, dapat wag mong sisirain yung pagkatao mo pag gumawa ka ng mali habang buhay mong tataglayin.
Hmm. Oo.
Huwag na huwag kang gagawa ng mga bagay na makakasama sa'yo, makakapahamak mo.
Ikakapahamak po niya. Papaano po siya napahamak?
Eh, hindi naman, naging kinaibigan ko pa nga siya, kilala ko yung mga nanliligaw sa kanya, nakikipag-usap ako sa kanila.
Hmm.
Eh, yun sa huli, hindi ko yun alam na meron pala silang relasyon.
Hmm.
Nung tinatanong ko sa kanya, sabi niya wala.
Hmm.
Ang sinasabi ko naman sa kanya, kung gusto niyang mag-asawa, magsasabi lang sila, hindi ko naman mamimili kung sino gusto nila.
Hmm.
Is nung nalaman ko na gano'n, ang sakit, parang namatay na ako.
Hmm.
Hindi ako makatulog, hindi ako makakain, nagkasakit ako eh.
Hmm.
Sobrang na-stress ako.
Hmm.
Naglalakad nga daw ako ng gabi, nakakarating ako sa Pulong Bayabas, nagugulat yung mga kapatid ko, ba't ako nandun? Nagugulat din ako, ba't ako nandun?
Ah, may gano'ng ano pa.
Parang na gano'n. Ang ginawa ng kapatid ko, panganay, halika magpa-check up tayo kasi hindi niya sinabi sa akin na psychiatrist yung kakausap sa akin. Parang naano na ako, nawala ako sa...
Anong tawag dun ate?
Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Ganun, iyak lang ako ng iyak, hindi ako kumakain.
Hmm, na na Hmm. Kasi wala naman talagang
Tapos yun nga, sinasabi ng mga kapatid ko na nandun na yun eh.
wala naman
Sino tutulong doon?
Hmm.
Miski po yung ministrong kung saan siya nakaano.
Hmm.
Ang sinabi sa akin, kuhanin mo yung anak mo. Ilayo mo siya.
Hmm.
Yun ang sinabi niya, wag mo siyang anuhin kasi walang ibang tutulong sa kanya. Bigyan natin siya ng pagkakataon na magbago.
Hmm.
Ang pinapakiusap ko lang sa kanila nga na Kung nakagawa man kayo ng mali, sana wag niyo nang uulitin.
Hmm.
Humanap ka kako ng taong yung tama para sa'yo, hindi naman importante kung mayaman ka, eh, basta mabuting tao ka.
Yeah. Hmm.
Oh, katulad kako niyan may anak ako. Eh, kung hindi ko sila kinupkop, paano na?
Ah. Siyempre nakita mo yung pagdudusa ng mama mo. Ano yung naramdaman mo nun, Ate Carissa?
Sobrang ano po, lungkot.
Hmm.
Kasi kahit alam ko naman po yung naging ang pagkakamali ko, wala naman ako magagawa. Nasaktan ko na sila, lalo si nanay.
Hmm.
Dito no'n halos hindi ako makalabas ng bahay.
Hmm.
Nilalait kami ng tao. Eh, ang masakit, ang alam nila strong ako, eh.
Hmm.
Tapos bakit yung pamilya ko nagkagano'n?
Hmm.
Eh, wala naman akong
Ah, kumbaga yung ano niyo, Nay, pero sa ngayon siguro hindi niyo na tinitignan yung kung ano yung sinasabi ng mga tao.
ay hindi na.
Ah.
Tsaka ang pinagpasa Diyos ko na lang po.
So dati po parang gano'n, tinitignan niyo yung sinasabi pa ng ibang tao kaya ah, hmm.
Nahihiya akong lumabas, kaya nasaktan ako masyado. Ang lahat ng kapatid ko sinuportahan ako. Sabi niya, "Kung hindi mo kaya yung anak mo na nasa inyo, kukunin ko, ako na mag-aalaga."
Hmm.
Talagang gano'n, huwag mong anuhin, magkakasakit ka.
Hmm, Nay, payo na lang sa anak niyo. Ito paalala 'to para lagi niya napapanood.
Yun nga. Eh, lagi ko ngang sinasabi sa kanya na wag na niyang uulitin.
Hmm.
Unang-una, labag yun sa utos ng Diyos, eh.
Hmm.
Oh, saka may anak na siya, ang sinasabi ko nga lagi sa kanya magsikap siya. Hindi naman ulit nagkagano'n. Ang importante babangon ka at magsikap ka para umasenso kayo.
Hmm.
Ako konti na lang yung buhay ko. Kaya kung minsan nalulungkot din ako.
Hmm.
Kasi gusto ko sana, kung makita ko sila, maayos sila lahat.
Hmm.
Kasi yun ang sinasabi ng magulang namin, eh. Pagka kunwari may okasyon kami, bago kami manalangin, magsasalita yung tatay ko, sasabihin niya, "Ako nagpapasalamat ay kako sa Panginoon Diyos.
Hmm.
Kahit hindi ko kayo napag-aral, lumaki kayong matitinong tao.
Hmm.
Hindi niyo ko binigyan ng sakit ng ulo. Sumunod kayo sa patakaran ko. Hindi kayo naligo ng landas. Kahit eka ako mamatay, masaya na ako."
Hmm.
Yun ang pinakamasarap sa magulang.
Hmm.
Maging maayos yung mga anak.
Tama po kayo.
Katulad niyo, eh, yung anak niya napakagaling.
Hmm. Si ate, anong mapapangako mo kay mama mo? Ayun hanggang kasi hindi naman lagi nga ang kinakatakot namin, hindi kami laging nandiyan sa tabi niyo.
Hmm.
Kaya lumaban kayo, umayos kayo parang anong mapapangako mo kay mama mo ngayon?
Ayusin, yun nga po, inaayos ko naman po yung buhay ko. Tapos pinaka-main ano ko po ngayon yung anak ko.
Mm. Mm. Dito ako napaproud dito sa bata, si Kuya Patrick.
Opo, hindi ko din po in-expect yun nun, eh. Kasi po nung bale 3 years old po siya nun, napag-isipan naman namin nanay na turuan na po siya.
Mm.
Bumili po ako ng mga cards ng mga alphabet, mga numbers, tinuruan po namin siya magsulat.
Mm.
Mabilis po siyang pumick up.
Mm.
Tapos nung pong nag-kinder.
Mm.
Gulat na gulat po kami kasi hindi ko po talaga in-expect kasi kami po magkakapatid.
Mm.
Hindi naman po sa pag-ano, yung hindi naman po kami nagkaka-honor, nagkaka-medal, ganyan. Sabi ko, ang galing naman tong batang to, tuwan-tuwa din yung lola, tuwan-tuwa po kami.
Mm.
Yung bang tamang tinuturuan po siya, A, B, C, D, ganyan, o ito yung, alam mo, ganyan.
Mm.
Hindi po siya mahirap turuan. Kaya po gulat na gulat ako, pati po yung teacher niya kasi po nung grade 1 po siya, meron pong contest na ng math competition.
Mm. Mm.
So sabi po sa akin ng teacher, isasali daw po yung anak ko. Sabi ko, sige po ma'am, kaya lang ay ka mami ang ano doon, puro English. Yung mga question po, sabi ko, hala, kaya po kaya ako ng anak ko yun.
Mm.
Then nagtry po yung teacher niya. Nagulat din po yung teacher niya kasi naintindihan po niya.
Mm.
Yun lang po, sabi po yung talagang mabilis po make up yung anak ko. Kaya yun po, tuwang-tuwa naman po ako.
Mm.
Yun naman po yung naging parang kapalit nung sa lahat ng nangyari.
Ano sa tingin niyo yung aral ng buhay na pwede niyo ma-share sa mga makakapanood po na to?
Yun po na lagi po makikinig sa payo ng magulang. Huwag po nilang babaliwalain.
Mm.
Para hindi po sila mapariwara.
Tama. Mm.
Yung makagawa ng pagkakamali kasi pag nangyari na po, wala na, hindi na po nila maibabalik.
Mm. Pero sa ngayon, ano yung plano mo ate? Napakabata mo pa, ang dami pang pwedeng mangyari sa buhay mo.
Nga po.
Sa ngayon, ano po yung plano niyo?
Nagtatrabaho naman na po ako ngayon.
Mm.
Naisap lang po kasi sa cater po. Kasi po wala na po masyado nagke-cater ngayon.
Mm.
Kaya po nandito po ako. Yun po yung gusto ko lang naman po yung mapag-aral yung anak ko, ganyan.
Ah. Mm. Okay.
Makatapos po kasi sayang nga din po, matalino po eh.
Yeah. Magaling nga, sobrang ano lang, with ano, 93, lagi daw ganun yung ano niya, average.
Oh,
Oh, 95 pala.
nung ano po, nung grade 1 po, yun, nag with high honor siya. Tapos nung grade 6 po, with high honor din. Tapos puro padala sa po with honors.
Mm.
Ayun lang po.
Galing ano. Kanino kaya nagmana?
Wala pong pinag- <laughs>
<laughs> Kuya Patrick. Ilang taon ka na, Kuya Patrick?
13 po.
13. Pagkagwapo ng anak niyo. La! Pagkagwapo ng apo niyo.
Opo, gwapo. Ang gusto kong malaman, ba't mo pinagbubutihan sa pag-aaral?
Eh, para din po makatulong sa kanila pagka po nakapagtapos na ako.
Okay. Congratulations na ya. Sabi ko nga kay Lola mo, proud ako sa'yo. Kasi nga, lagi ka daw with high honor. Gaya ng mga anak ko. Eh, sana lahat ng mga bata gaya mo, no? Okay, sige. Message na lang kay papa mo.
Pista kita, Daddy.
Ano yung sa tingin mong aral na pwede mong ma-share sa mga kabataan ngayon, Kuya Patrick?
Ano po, pagbutihin po nila yung mga pag-aaral nila, wag pong sayangin yung opportunity na binigay sa kanila, ganun po.
Okay.
<clears throat>
Mensahe sa mama mo.
Mami, wag ka muna mag-boyfriend, mag-aaral pa ako.
<laughs> Cool eh, no?
Pasaway.
Inuulit ko, Patrick, I'm so proud of you. Lahat ng mga kabataan na pinagbubutihan ang pag-aaral, ay proud na proud ako sa inyo. Huwag magbabago yun, ha. Tuloy-tuloy mo lang. At saka yung pagkilala natin kay God sa mga magulang natin. Anong kapalit doon?
Ano po, magandang buhay po.
Ayun, alam niya. Maganda at mahabang masaganang buhay ang kapalit nun. Kasi meron kang mabuting puso kay God at saka sa mga magulang mo. Okay? Emil, babalik na lang ako ulit, Ate Karina. Thank you.
Thank you po.
Thank you, Kuya James. So yan, balikan na lang natin sila Kuya Emil, pamilya po ni Kuya Emil.
Thank you po.
Thank you. Thank you po sa aral ng buhay. At yun nga, sabi ko kay nanay, maliit na bagay.
Maraming maraming salamat.
Nanay, welcome po.
<chuckles>
Galing naman ho yan kay God.